Good morning, everyone! Ayan, nakikita nyo ba ako? Naku, napakadilim pa rito. <laughs> Grabe talaga si Inday. Magang-maga pa lang, naarangkada na agad. At nandito nga kami, kasama ko ang aking manugang. Pupunta kami sa aking kausap. At yung kausap ko na yun ay Blessing. Ganon. Ang oras nga po niyan ay alas 5 ng umaga, kaya nag-aagaw ang dilim at liwanag. Ayan, pinakita ko sa inyo ang aking manugang. Ayan, kasama ko. Dahil nga sobrang dilim doon sa kabila, ay walang ilaw, kaya hindi siya makita at nakaitim pa naman. At may lalakarin nga kami. At ganoon nga, tatapos na ang aking lalakarin. Ganito naman, pupunta dito ako sa biyahe, pupunta ako sa kabilang bayan. Doon naman tayo magtitinda ng bonggang-bongga, charot! Ito na nga, habang nagbabiyahe nga ako, ay naku, nakakainip at sobrang bagal ng aking nasakyan na jeep. Aba, ay may naghahantay sa akin, kausap na naman. At buti na lamang at nagbukas siya ng TV, ay di nakapanood ako at nalibang ako. At napakaganda naman itong palabas na ito at nawiling-wili naman si Inday. Tingnan mo naman, oh, galing nung, siyempre bida yan. Hindi ko alam kilala kung sino ang bida na yan. Ayan, napakagaling niya. Talaga ako'y natutuwa at aking papanoorin niya at hindi ko nga natapos. Aba, sabi ko, aba, malapit na ang bumaba, ay hindi pa tapos yung palabas. Ako'y tuwang-tuwa naman talaga, ako'y nawiling, nawili panonood at napakagaling ng bata. Siya'y binubulo dyan. At talaga pinagtutulungan siya ng isang barkada. Kaya talagang ako'y naaawa doon sa bida. Siyempre, ang bida sa una, papatalo talaga yan. Ikaw naman, talaga naman lalabs. Eh, di mo maintindihan. Siyempre, ganun talaga ang palabas. Charot! At isa pa, tingnan nyo naman yung babae, napakangiti, ang ngiti niya nakakatanggal ng stress, nakakaginhawa. Abay, napakaganda niyang ngumiti, pati yung lalaki na bata, abay, napakagandang ngumiti, mga maaapil sila. Nakakatuwang panoorin, aba naman. At yung isang grupong mambubuli sa kanya, pinagtutulungan naman itong isa na ito. Yan ay medyo parang siya Amerikanong negro. Ayan, yan ang bida dyan. Kaya tatapusin ko yan, hahanapin ko yan sa YouTube at papanoorin ko talaga yan ang bonggang-bongga, ganon. Si Inday kasi nabitin nga, abay, mahirap mabitin. Lalo na't gustong-gusto mo yung palabas na yan, aba naman.
Oh my God!
At sa sobrang pagkabisi ko nga panonood at gusto ko naman talagang tapusin, abay pala, pababa na ako. Eh, anong gagawin ko? Pati naman hindi ako pag-video. Pagbaba ko, para nakita nyo kung saan ako bumaba. Charot lang, ayan. Kaya pagdating ko dito sa aking binabaan, ay dumiretso ako ng palengke at nag-display na ang Inday nyo. Ay kaya naman talagang busy-busy kaya hindi na nakapag-video. Ayan, makikita nyo na lamang ay nakaupo na si Inday. Charot! Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye!